For today's vlog, tara ipakita ko sa inyo ang grinow ko na Chiasaurus Rex. Yes, meron na naman tayong panibagong alaga today. And this time, ito nga is Chia Pet. Hindi ko alam kung meron ba sa inyong familiar sa mga Chia Pets. And usong-uso daw yung mga ganito before. And pag-open mo ng box, meron ditong instructions, tapos ito yung chia seeds. And ito nga yung ating magiging planter. At tatawagin nga natin siya na Chiasaurus. Pero syempre, kailangan pa rin niya ng name. Kaya tulungan niyo ako kung ano ba yung magandang name nitong dinosaur na to. Comment nyo na lang sa baba. Bukod sa planter, meron din siyang kasama na base. And dito natin siya ipapato para yung water dito mapupunta. At ipapakita ko nga pala to sa twins pag coated na siya ng dahon. Binuksan ko lang yung chia seeds tapos ilagay ko dito sa plate. And kailangan natin siyang ibabad sa tubig for five minutes. At kailangan nakalubog silang lahat sa tubig. After five minutes kasi magiging ganito na yung itsura niya. And ito na nga yung para siyang jelly. The reason is para kumapit siya sa ating dinosaur planter. Dahil ang next natin gagawin is idikit siya dito sa body ng ating dinosaur. And kailangan nga din pala is one layer lang. Ginamit ko na lang yung kamay ko para mas madali. Basta ipapahid nyo na lang siya sa buong katawan except sa kanyang legs, arms, tsaka sa kanyang head. So para nga magiging itsura is ito yung magiging damit niya. Kaya important na ma-make sure nyo na nababad ng mabuti yung chia seeds para kumapit. Kapag hindi kasi eh dudulas lang at hindi nga kakapit ito sa ating planter. After ma-coat yung dinosaur, ganito na dapat yung itsura niya. May konting kalat-kalat dyan pero okay lang yan kasi katagalan matatanggal din. And inisprayan ko din siya ng water. Kung makikita nyo, kapit na kapit na nga yung ating seeds. And ang kailangan na lang natin gawin is ilagay ulit siya sa windowsill. At mag-aantay nga tayo na mag-grow ang ating Chiasaurus. Make sure na naaarawan siya ha. For day one and day two, wala tayong gagawin kasi kailangan daw natin siyang i-leave for two days nang hindi nababasa. So para kapit na kapit talaga yung mga chia seeds. And kung makikita nyo, dry na dry na talaga. Sa day three, dito na tayo maglalagay ng water. Kung makikita nyo, merong butas dyan sa likod niya and dyan natin ilalagay yung tubig. Kailangan lang siyang punuin para buong katawan niya is malalagyan and mamomoist. And spray pa rin ng water. Day four, ito na yung ating Chiasaurus. Wala pa rin pagbabago pero in fairness naman, nakadikit pa rin yung mga seeds. And medyo nag-drain na nga yung kanyang water sa planter. Day five, kung makikita nyo, meron na mga natanggal na chia seed at nandun siya sa base. Medyo nawawala na din yung dikit ng iba. Tingnan nyo, gumagalaw na siya pag hinahawakan. Pero tuloy pa rin kaya nilagyan ko ulit siya ng water. Day six, naglo-loose na talaga yung iba pang chia seed. Pero pwede nyo naman silang ibalik. Yung water nga pala, tingnan nyo, napupuno na siya dito sa base. And mas marami na yung natatanggal pero tingnan nyo, meron na nag-sprout. Meron na din ako nakikitang mga roots. Day seven, ito na ang ating Chiasaurus. At ang galing kasi meron na siya mga dahon at kulay green nga. Kung makikita nyo din yung ibang chia seeds, binalik ko sa kanyang body. Kaya konti na lang talaga yung natanggal ng mga chia seeds. Day eight, mas marami na yung kanyang dahon. And lagi ko talaga minimake sure na moist yung kanyang body para mas mabilis yung pagtubo. Ganito ko nga din pala binabalik yung water from the base. Day nine na at halos kumpleto na nga ang kanyang damit. Medyo hindi pa tumutubo dito sa likod kasi ito yung unang nadadrain yung tubig. So ito yung part na hindi masyadong nababasa.
I don't like it.
May toyo nga itong si Charlie kaya sabi niya hindi daw niya nagustuhan itong dinosaur.
Per.
Pero si Chino mukhang happy naman siya. Yun naman pala, ang gusto lang ni Charlie ay pochi.
At.
Dito nga ayan, ini-spray na niya ng water. Diba kailangan lang pala ng konting suhol.
Puti.
Pati nga itong si Chino ay humihingi din ng pochi.
E.
Anyway, huwag kalimutang mag-suggest ng name ng ating Chiasaurus.
At.
At ano kaya ang gagawin natin sa dinosaur na to sa susunod?